Pero kahit pa paano, nakakasurvive, di ba?
Oo.
Oh, nakakasurvive.
Kasi madami kasing benefits dito eh. Yun lang ang kagandahan.
Ano yung maganda na nagustuhan mo dito sa Canada, lalo na ngayon na bago ka lang dito?
Oo.
Eh kuya, nung wala pa yung family mo rito, malungkot ka. Na-homesick ka ba?
Masaya din!
<laughs> Bumawi! Bumawi! Bumawi!
Mm.
Nung nasa Pilipinas ka, akala mo siguro masarap buhay dito sa Canada, no?
Um, oo. Hindi ko alam na...
Tapos yung education ng mga bata, di ba?
Yes. Ay, oo. Libre. Libre. Yan, lalo na ngayon. Kasi ito yung mga anak ko, libre. Yung pagdating nila dito, kala ko nga, ano, may bayad. Yung pala, wala. Libre. Pati yung school bus.
Mm-hmm. Kaberks, magandang araw sa inyong lahat. Chris Kusinero po. Kumusta na kayo lahat dyan? At pasensya na kayo, ngayon na lang ulit tayo nakapag-vlog. Kasi nga busy tayo sa pagtatrabaho natin. Meron tayong supermarket, meron tayong restaurant, tapos uh, nag-u-Uber din tayo paminsan-minsan. Tapos, ito nga, nagba-vlog tayo. So ngayon day off ko. At sana nga ngayong araw mag out of town kami ni Angelo, magba-vlog kami outside the city. Pero busy siya, nasa school, kaya ako na lang ang lalabas. At tamang-tama na hindi rin busy ngayon yung mga kaibigan natin na taga High River, kaya doon tayo pupunta ngayon. Papasyalan natin sila sa High River. At yun yung magiging content natin, parang nagpunta na rin kayo, parang namasyal na rin kayo dito sa High River. Kaya samahan nyo ako, samahan nyo ang team uh, Canadian at mag-explore tayo, explore natin ang High River.
On this long white highway, I'm on my way. Tall trees and green grass side by side, they sway. Flowers bloom everywhere, a colorful display. Golden sun shining bright on this incredible day. Every mile is a new story under the vast blue sky. Each stop.
Kaberks, andito na tayo sa High River at daan muna tayo dito sa Tim Hortons, magkakape lang tayo. Alam nyo naman si Chris Kusinero, pagka hindi nakatikim ng kape sa umaga, parang puyat na matching. <laughs> Tara, kape lang muna tayo saglit. Can I have a uh, medium black coffee, please?
Anything else?
And one strawberry float.
How do you like to pay?
Card. Thank you.
Have a good one.
Can I get um?
Magkakape lang muna tayo saglit at uh, medyo malayo-layo rin yung biniyahe natin. Halos isang oras din mula sa bahay hanggang dito sa High River. So wakey-wakey na tayo, nakainom na tayo ng kape. Explore natin tong lugar na to. Marami tayong mga kaibigan dito. So papasyalan natin sila. Nandito na tayo ngayon sa kaibigan natin si Mark Duran.
Hey guys.
Mark, Mark, taga saan ka nga?
Saan? Sa Pinas?
Oo.
Sa Taguig at saka Floodway, Cainta.
Ah, sa Floodway ka ba?
Ako taga Cainta, yung misis si misis taga Taguig.
Ah, sa Floodway pala siya. Tapos yung tito ko naman, taga Floodway din, si Tito Tony ko.
Oh, yun.
Kasi yung resettlement area doon siya tumira dati. Sa may Floodway.
Oh.
Oh, yun, no, biro mo, lit ng mundo, no. <laughs> Anyway, itong si Mark nga pala nandito sa High River.
Yeah.
Ilan taon ka na dito sa High River, pre?
Anim.
Anim na taon na, tapos nandito na rin family mo, nakuha mo na lahat, no?
Oo. Hindi, may naiwan pang dalawang anak.
Oo.
Oh, dito muna tayo sa loob.
So, okay lang ba i-vlog ko yung bahay mo?
Bye. Di akin to, nirerentahan ko lang.
Nirerentahan niya ang apartment. Magkano yung renta dito?
Dalawang libo.
Dalawang libo ang renta ng apartment dito sa High River. Ilang rooms?
Apat.
Apat na rooms. So, apat na rooms dito is two thousand.
Hindi mo tugtog mo eh.
Pero,
Hindi mo tugtog. Patay mo tugtog mo.
apat na rooms. Wow.
Oo.
Ay, may bisita tayo.
Eh, hello po ma'am.
Hi!
Magandang araw.
Hello! Kamusta po?
Namamasyal dito sa inyo.
Ay, oo nga. <laughs>
Uy, i-promote mo pala yung ano nyo, yung inyong page.
Oh guys, follow niyo naman yung Team Canadian.
Mm.
Busy, medyo busy lang kami ngayon kaya konti-konti lang yung vlog.
Oo. So, makikita nyo sila, yung mag-asawa na yan. Lagi ko rin nakikita yung mag-asawa na yan pagka nagda-drive, nagkukwentuhan sila, nagkukulitan sila.
Yes.
Team Canadian. Ayun.
Team Canadian.
Team Canadian. Magluto ka na dyan, magsampay ka na dyan.
Oo nga. <laughs> Ako na nga eh. Nagluluto na nga. <laughs>
<laughs> Ma'am Rhea, mukhang masarap yan niluluto mo dyan. Ano ba yung niluluto mo dyan?
Yes, adobo with, ano to, liver, tsaka ano?
Ah, adobo?
Oo, adobong manok.
Wow!
With liver and balon-balunan.
Wow, sarap naman yan. Isa sa mga paborito ko yan, atay balong-balunan.
Ah, oo, ang sarap pag may atay, di ba?
Mm, para tayong mga aswang.
Mm. Yeah. True. <laughs>
<laughs> So, nandito tayo sa High River. Ah, uh, Ma'am Rhea, saan kayo sa Pilipinas?
Sa ano, Taguig, N C R.
Ah, ay, ikaw naman sa Taguig ka.
Oo.
Si Kuya sa Floodway. So, pareho lang kayong taga Manila.
Oo. Oo.
Ah, tapos ilang taon ka na dito sa Canada ngayon?
Yun. Ah, bali, one year pa lang. Magto ay, magto two years na, itong November.
Hmm, magto two, magto two years na kasi nung nakilala ko siya, sila Mark, two years ago, wala ka pa dito, no?
Mm. Mm. Oo, wala pa.
Oh, wala pa siya dito.
Wala pa.
Tapos ngayon nandito na sila, kinuha sila ni Mark. At ngayon nagtatrabaho ka na rin dito.
Oo.
Oh, dalawa na sila ni Kuya Mark na nagtatrabaho.
Alipin na ng pera, ng salapi. Diyos ko, day. Bukas.
<laughs> Alipin ng Canada.
Oh, alipin ng Canada. <laughs>
<laughs> Isa sa mga alipin ng Canada.
True.
Pero kahit pa paano, nakakasurvive, di ba?
Oo.
Oh, nakakasurvive.
Kasi madami kasing benefits dito eh. Yun lang ang kagandahan.
Ano yung maganda na nagustuhan mo dito sa Canada, lalo na ngayon na bago ka lang dito?
Oo. Hindi, kasi nung una, yung first time ko, ay, sa mga, sa mga bata, may mga child benefits sila. Yun. Tapos isa pa, halimbawa, pag ano, meron, syempre kasi usually kasi, lalo na ngayon, yung dati di ko alam na, ay, may mga food bank.
Mm-hmm.
Once na meron kang ano, na, ah, tawag doon, kulang ka sa budget, pwede kang mag-food bank, yun.
Kulang ka sa budget. Pwede kan, oo, pwede silang tumulong sa'yo.
Yes.
Lalo na bagong dating ka dito sa Canada nung una, wala ka pang trabaho. So, kailangan mo talaga yung mga yon.
Yes. Tapos, libre sa mga ano, sa mga gamot.
Yan. Oo, sa ospital.
Yan ang ano din kagandahan dito, libre yung mga gamot.
Medyo mahaba yung pila, pero libre naman.
Saka sa Mm-mm.
Libre room, aircon pa, may T V pa.
True. Yes, wala, wala kang babayaran talaga.
Hmm, yun yung maganda dito.
Yun, madami mga benefits lang talaga dito.
Maraming benefits, no? Ayun yung nakakatuwa dito sa Canada, no?
Yes.
Anong wala si Kuya Mark dito sa ano sa Canada? Nandoon ka sa Taguig.
Mm.
So, kumusta yung buhay nung wala si Kuya Mark?
Masaya. Ay, joke.
Masaya kasi wala wala kontrabida sa buhay.
<laughs> Oo. Oo, wala.
<laughs>
Padala sila padala ng pera. Yun. <laughs> Nag Oo, naghihintay lang ako ng padala niya.
Okay na yun, ano? Oo. <laughs>
Mm.
Oh, nagkakamot ka ng ulo, nagkakamot ka ng ulo diyan. Ah.
Ayun kasi napaka ano siya eh. Kahit
Ganun pala yun? Uwi na akong Pinas?
<laughs> Ah, ayan, nagkakabukingan na tuloy. <laughs> Hindi. Joke lang ni ate yun, syempre.
Oh, hindi. Joke lang.
Namiss niya yung asawa niya, syempre.
Oo. Oo, pero doon sa Pil- Pilipinas kasi may work din naman ako. Hindi lang naman siya ang may work.
Mm.
Bali ako din.
Ano ano yung pakiramdam nung inayos ni Kuya Mark yung papeles niyo tapos papunta na kayong pamilya sa Canada?
Kumbaga, tulungan lang kami. Masaya kasi syempre sama-sama na kami. Yun, yun lang ang kagandahan doon.
Mm-hmm.
Sama-sama na kayo, hindi na kayo magkakahiwalay. Lalo na tapos may anak pa kaming ano, kasi usually kasi, oo, true.
Mm-hmm. Mga bata, oo.
Kasi nga dati, nung maliit pa yung mga bata, yung nag-work na sa, sa abroad na siya, hindi niya na ano, hindi niya susubaybayan yung pag, ano, kahit sabihin na natin, ah, true, oo.
Paglaki ng mga anak niya. Parang si Chris Kusinero. Hindi rin naman lumaki sa akin si Angelo.
Mm.
Mm-hmm. So,
Mas maganda pa rin kasi kung kasama niya yung anak niyo, 'di ba?
mm-hmm.
Wag sa, kahit sabihin natin na, na financially nagbibigay nga siya, pero iba pa rin yung present ng ah, oo, ng ama.
Presence ng, oo, ng father niya.
Yun.
Oo.
Yun ang hinahanap. Pero Meron namang ano, meron na, ang kagandahan lang, meron tayong video call, meron tayong mga internet na, hindi katulad.
Mm, parang katabi na rin natin sila.
Yes, oo.
Mm, pero iba pa rin yung katabi mo talaga.
Oo, siyempre.
No.
<laughs>
Ah. Eh kuya, nung wala pa yung family mo rito, malungkot ka. Na-homesick ka ba?
Masaya din!
<laughs> Bumawi! Bumawi! Bumawi!
Masaya din, siyempre.
<laughs>
Ano, inuman to the max, kung saan saan mga kaibigan, wala nang pagluluto, may chicks.
Saka chicks! Chicks!
Yeah.
<laughs> Hindi, yung totoo. Yung totoo.
Masaya at malungkot.
Masaya at malungkot. Bakit mo nasabing masaya saka malungkot?
Masaya kasi kahit papaano natutupad mo yung mga plano mo sa buhay. Tapos malung lalo para sa mga bata.
Lalo na para sa mga bata, no?
Malungkot kasi malayo sila.
Correct. Mm-hmm. Ang buhay dito sa ibang bansa talagang ganon eh. So may halong saya sa kalungkot.
Ito talaga yun.
Masaya dahil unti-unti mong matutupad yung mga pangarap mo. Malungkot kasi malayo ka sa kanila habang natutupad yung mga yon. Pero pag nandito naman na sila, kagaya ngayon, panalo para ka nang tumama ng eighty million na dollars, di ba?
Yes.
So, sana.
<laughs>
Sana.
Sana all.
Sana all.
Sana all, no? Kailan kaya tayo tatama na eighty million?
Kung, kung tumataya ka ng loto.
Tumataya naman ako.
Ah, tumataya ka ba?
Oo, tumataya ako. Kaya lang, hindi ako talaga nananalo.
Wala. Kung para sa'yo, para sa'yo talaga.
Oo.
Mm, swerte lang, swertihan lang.
So, meron tayong follow-up question kay ate. Ate, nung nasa Pilipinas ka, akala mo siguro masarap buhay dito sa Canada, no?
Mm. Um, oo. Hindi ko alam na hindi hindi ko alam na mahirap pala yung trabaho niya kasi syempre before kasi sa Pilipinas medyo ano lang eh, madali lang.
Eh ngayon na nandito ka na, ikaw mismo nagtatrabaho, ano masasabi mo ngayon?
Ang hirap.
Ang hirap.
<laughs> Oo, ang hirap kumita ng pera. Ang hirap kumita ng dolyar. Diyos ko, day.
Mm-mm, kasi ngayon nagtatrabaho na rin si ate dito sa Cargill kung saan nagtatrabaho yung asawa niya. At sabi mabigat daw ang trabaho doon.
Mm, totoo. Mabigat talaga yung trabaho.
Mm-mm.
Tsaka ang hi- mahirap. Hindi, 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 hindi pwedeng sabihin ng iba na, ay, madali lang, ganyan, ganyan. Pero kung ikaw na mismo talaga magtatrabaho doon, mahirap. Tsaka,
So anong masasabi mo doon sa mga Pilipino na ang akala nila eh easy money ang Canada?
mm. Ayun naman, yung sa mga Pilipino naman na gusto pumunta dito, yan, ano naman kasi syempre, kasi oo, may pangarap naman sila.
Siyempre may pangarap pa rin sila. Mm.
Pero kung sa trabaho-trabaho lang talaga, ang aanhin nila, baka isipin nila madali, pero mahirap talaga. Talagang handa sila.
Kailangan handa sila.
Kaya kasi talagang, ano yan, dugot pawis talaga eh. Yung talagang paghihirapan mo.
Oo. Na-experience mo.
Yes.
Ikaw mismo.
<laughs> Yes, umiiyak na nga ako. Diyos ko.
<laughs>
Sabi ko, ay nako, ayoko na. Kung hindi lang talaga kailangan na ano, kung wala ka talagang pamilya, yan. Kailangan mo talaga magtrabaho, talaga magsikap. Mm.
So, ang buhay dito sa Canada, kailangan mo talaga magtrabaho. Hindi kagaya sa Pilipinas na pwede ka humingi ng talbos ng kamote, ng kangkong, ng sampalok sa kapitbahay, kung nasa probinsya ka.
Mm.
Pero dito sa ibang bansa, wala kang mahihingan dito. Talagang, oo, ikaw lahat.
Oo, lahat bayad. May bayad.
Ikaw lahat. Hindi uso dito yung patambay-tambay lang.
Mm-mm.
Pero wala tayong, hindi natin tinatakot yung mga kaberks natin dyan. Uh, minumulat lang natin o hinahanda natin yung ibang mga kaberks natin para ma-inform kayo na hindi ganun kadali ang buhay dito sa ibang bansa.
Yes.
Pero merong mga positive side nga kasi sabi nga ni ate kanina na maganda yung sa ano dito, medical.
Yes.
Tapos maganda rin yung benefits para sa mga anak, no?
Oo, mga may benefits. Mm.
Tapos yung education ng mga bata, di ba?
Yes. Ay, oo. Libre. Libre. Yun, lalo na ngayon. Kasi ito yung mga anak ko, libre. Yung pagdating nila dito, kala ko nga, ano, may bayad. Yung pala, wala. Libre. Pati yung school bus, libre lahat.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Wala kang babayaran.
Libre lahat.
Ano lang, syempre, baon lang, food lang.
Mm-hmm.
Yun, sa'yo na yun.
Mm-hmm. Yung iba nga, minsan, meron pa mga libreng tablet or books, bags, di ba?
Mm. Mm-mm.
Depende sa school eh.
Mm-mm.
Pag mayaman yung school na napasukan mo, talagang lahat halos libre talaga. Di ba?
Yes, wala ka na talaga nga anin talaga.
Mm-hmm. Ayos.
As in, libre. As in, maganda yung mga benefits talaga dito sa, ano, sa Canada.
Uwi na ako.
Yun. <laughs> Kain!
<laughs> Ano, sir?
Wala eh.
Wala nga.
Pasensya na, naghintay ka na naman.
Kain, kain!
Wala nga. Lagi, lagi na pinag-aantay si Chris Kusinero, ah. <laughs>
Nahihiya na nga kami sa'yo eh.
Kain, kain!
Ayaw mo talaga ng pinaplano ah.
Oo. Kumain na kayo.
Ah, kilala mo ako, ayoko na pinaplano yung pagkikita natin eh.
Buti naramdaman mo wala kaming lakad ngayon.
Ay, andito pa si Heidi.
<laughs> O, yan pa isa, oh.
Madami, madaming ano dyan, mga, ano, lagay na hanap ka ni Vince.
<laughs> Ano, sir? Ay, ang baby mo, laki na.
Ni Vince, hinahanap ka ni Vince.
Laki na agad. Aninong? Bless, bless.
<laughs> Ninong agad?
<laughs> Ayos. Ay, nako, parang tanda-tanda ako.
Kumain na kayo, pre? Ha? Dali, kain.
Nag-bless na silang lahat.
Matatapos lang?
<laughs> Pati ba naman ikaw? <laughs> Oh, God bless, God bless.
Balita ikaw.
Ha?
Balita.
Oo, maglagay ng ano.
Eto, kumusta na?
Upa.
Ito na, napapayat ako eh.
Apat.
<laughs> Nagpapapayat ka nga eh.
Lalaban. Lalaban kasi ako ng ano, kainan.
Dito tayo ngayon sa likuran ng hacienda ni Mark. Ha, Mark? Ganda dito sa hacienda mo ha. Di ba? Kasama natin si Jeffrey. Ayos. Jeff, kumusta na yung diabetes mo?
So far, bumababa na yung ano, sugar ko.
Bumababa yung?
Pag-asa.
Ah, kala ko. <laughs> Kala ko ano yung bumababa eh. O, ikaw naman, Mark, anong balita sa'yo?
Ito, papogi pa rin ang papogi.
O, yun. Wala namang ibang, wala ibang content yan kung di pogi siya. Siya lang naman nagsasabi nun. <laughs>
Oh, kinokontra mo na naman ako eh.
Eh kasi, ayun laging content mo eh. Oh, akala nyo, hindi pogi, no?
Oh, payat na nga ako oh, pag nakatabi ko si Jeff. Oh.
Ba't na naman ako?
Payat na ako. Oh, side view, side view.
Kaya nga lumalayo ako eh.
Oh. Di ba? Oh.
<laughs>
Lalawin ka, no?
Mga kaberks, itong mga makukulit na to, makukulit talaga yung content nila. Kaya i-follow nyo sila. Meron silang Team
Team ka na dyan.
Team Canadian.
Team Canadian. So, ayan, nilalagay natin dito yung kanilang uh, page para paki-follow nyo naman sa Team Canadian.
Team ka na dyan.
Lahat ng mga kakulitan nasa kanila. Makukulit yung mga yan.
Ano man ang hamon ng buhay, palagi ka lang sumabay. Piliin mo ang laging sumaya. Kay Chris Kusinero panalo ka. Di lang pagluto at sa kusina, sa adventure ay kasama. Sa lugar na kakaiba, halika na. Kay Chris Kusinero na. Halika na't sumama ka at manood. Mga matay mamamangha, di lang tiyan ang mabubusog. May mga lugar pa lang, ganito ang nangyayari. Kapag nakita mo, mapapawaw, mapapagrabe. Mga kaberks, tara muna gala. Mga lugar dito.